Hello po guys! Welcome to my vlog! Ngayon po, alis po kami. Papunta po sa may Korean Don's Buffet. Ayan po guys, nasa may biyahe na po kami. Ayan po. Andiyan na po kami. Ayan po guys. Ayan po guys. Ang ganda po dyan. Ayan po. Ayan po. Nagpapapogi muna po ako guys. Ayan po, nagsusuklay. Ayan po, malapit na po dumating yung mga pinsan ko. At saka yung tita ko po. Birthday po ng pinsan ko, kaya po nililibre kami ng tita ko sa may Eat All You Can Buffet. At saka may sangyup po dyan. Pag gusto niyo po magsangyup, ayan na po. Oh. Birthday po ng pinsan ko. Ayan po guys, pipili na po ng pagkain. Ayan po guys, ako nag-aabang para makakuha ng pagkain. Ayan po guys. Ayan po guys, nagpipila na po ako. Ang dami po dyan pagpipilian. Yung gusto ko lang po, ayan po yung kukuhain ko. At saka ayan po, ang dami pong manok. Ayan po guys, ang dami pong pag, pagpipilian po. May mga gulay po dyan. At diba po, mga manok po, mga prito po. Ayan po guys, oh. May kaldereta din po dyan.
Iba pa po.
Sobrang dami po. At may mga sausawan po dyan. Ayan po guys, oh. Malapit na po ako matapos sa pagkuha. Ayan po yung bihon. Po guys, pipili na po ako. Yung chicken po yung pinili ko, favorite ko po. At saka ayan po, may bihon po dyan. Kukuha po ako niyan. Ayan po guys, oh. Ang dami po, eat all you can po yan. Kain po kayo hanggat makakaya. Ayan po guys, oh. Kinuhaan po ako. Ayan po. Masarap po yan guys. Ayan po, nilagay na po sa plato ko. Ayan guys, unti lang po yung pinakuha ko guys. Tsaka ayan po, may Shanghai po, sushi, kinuhaan po ako. Ayan po guys, so kinuhaan po ako ng Shanghai. Maliliit lang po yan Shanghai, pero ang sasarap po niyan. Ayan po, malapit na po matapos. Tsaka, kumuha po po ako. Ayan po, tinuro ko po. Tsaka ayan po, upo na po ako para kumain. Ayan po guys, may kumukuha na pong iba. Ayan po guys, ang dami po. Mm. Ayan po yung mga pwede pong kuhain dyan, mga option po. Ayan po. Oh. Ayan po guys, may mga sauce. Ang dami po dyan guys. Pwede nyo pagpilian. Nasasarap po niya, no? Tsaka may mga gulay po, sauce, at iba pa po. May pansit po, yung mga baby kamote po. Madami pa po iba dyan. Ayan po, madami pong manok dyan.
Tsaka ayan po, bihon, kanin, sushi, itlog, tsaka Shanghai po. Ayan po kami kumakain na po. Ayan po ako, ayan po yung, ayan po kami kumakain. Mm. Sarap po ng kain namin dyan. Ayan po yung pinsan ko. Ayan po yung my birthday. Ayan po ako. Umalis po. Ayan po yung ate ko, yung tita ko po. Tsaka ako po yan. Tsaka ayan po yung ate ko. Ayan po, ubos na po yung mga pagkain. Tsaka ayan po yung my birthday, ah, yung pinsan ko po. At tsaka ayan po, happy birthday nakalagay. Ayan po, pauwi na po galing sa may Don's Restaurant. Hanggang dyan lang po tayo. Maraming salamat po. Don't forget to like and subscribe. Maraming salamat po. Bye-bye po.